Yo mga katoto, ah, magandang umaga, tanghali or gabi man kung ano oras na kayo nanonood ng vlog na ito. Ah, mega mega love shoutout lang po sa lahat. Ah, ngayong hapon mga katoto, ah, magkakape muna tayo. Kakakape ko pa lang. Time check natin mga katoto, ah, six fifteen ng hapon. So, ngayon mga katoto, dito tayo sa labas, tambay-tambay muna. Ah, mayroon akong ipapakita lang sa inyo yung batang maliit. Malaki yung sinilas pero maliit na bata. Naglalaro ng ano, yung ano tawag nito?
Lato-lato.
Lato-lato. <laughs> So, panoorin nyo na lang mga katoto.
Hindi naman marunong.
Tingnan nyo sinilas ng laki-laki pero maliit na bata lang yan. Ayan o, naglalaro siya ng lato-lato. Ah, hindi marunong, nasasaktan.
Eh, mali kasi paghahawak ko ng ano ito.
<clears throat> Ano?
Mali ako paghahawak nito.
Hindi ka talaga marunong. Mayroon, mayroon pang isang matanda dito mga katoto kumakain.
Nay!
Hi! Mag-hi ka. Mag-hi ka.
Ay, ganun, nay. Hi!
Hoy.
Hi!
Ganon ka.
Nun.
Magganan ka.
Ganun ka.
<laughs>
Sabi mo.
Ulam niya mga katoto. Oh.
Yan. Adobo.
Ano? Adobong baboy. Ulam niya. Sige, kain ka lang dyan, tanda. <laughs> Sige na, Jin. Tuloy mo na. Kailangan limang ano ha, limang salpukan ha.
Apat lang ako eh.
<laughs> Ha?
Nakaapat.
Dapat dalawa lang yon.
Oh, dalawa.
Tingnan mo mga katoto, walang tsinelas.
Ay!
<laughs> Ito yung tinatawag nilang batang bulilit. <laughs>
Babasagin ko yan. Camera na yan.
Batang bulilit. <laughs> So tingnan nyo naman langit mga katoto. Umiilaw na yung mga ano dito.
<laughs> Dito lang ako sa labas mga katuto, tambay-tambay.
<laughs>
Ayun naman yung tatay ng bata mga katuto. Ayan ang tatay ni Bulilit. Nagpalitan pala sila ng tatay na ng sinilas eh.
Hmm, mapangit. <laughs>
Ayun na Bulilit.
Pangit, Joven.
Kailangan lima ha.
Pero ako baka...
Kailangan lima. <laughs> Masakit ba?
Hindi. One, two, three. One. One, one.
Ay Bulilit, magpakilala ka muna. What's your name?
Eddie Jane.
Totoo mong pangalan.
Precious Jane Angeles.
Ah, how old are you?
Eddie six.
Uh, how old are you?
Six.
Ah, how do you live?
Ano yun?
How do you live?
Ano na yun?
Saan ka nakatira?
Eddie sa Summer Visayan.
Anong, anong, anong street? Anong street?
Ano yun?
Street nyo ano?
eight five zero.
Tapos,
Summer Street,
tapos,
Manila.
ang banwa nyo ano?
Ha?
Anong banwa nyo?
Awa?
Sa bayan nyo ano?
Bahay.
<laughs> Bayan nyo.
<laughs> Bahay.
Di Sampaloc.
Eh, di ba? Maynila.
Oh, yun. Ah, ano grade ka na?
Kinder.
Kinder?
Durian.
Kinder to?
Durian!
Hindi to riyan?
Durian! Mag-grade one ako next month.
Sa susunod, sa next year, anong grade ka na?
Grade one.
Excited?
Yes.
Ah, sige na, maglaro na lato-lato. Kailangan lima ha. Pag lima yan, magaling ka na. Ayun. <laughs> Magaling na pero <laughs> natatakta.
Oh, tanda, tapos ka na. Hoy, tanda.
Nay! Tawag daw.
Tapos ka na. Tapos ka na kumain.
Paano nyo mga kilay mo ba
Sigawan mo nga. Tapos ka na kumain.
Nay! Tapos ka na kumain daw.
Ah!
Wow! Wow no.
Basta!
Ah! <laughs> Busog.
Dami pa maliit ang mukha niya.
Ano na?
<laughs>
Ano mo na sa akin?
Pakain ko ito sa aso.
Ha?
Kalahati na ko pa.
Ayan mo, nagtsatsa. Ayos!
Una kaya na.
Ayos!
May gulay pa kayo.
Ayos?
Ayos!
Ayos?
Ayos daw, ayos.
Ay, ko pa.
Isa pa.
Ang now, palagpag natin. Anong pagpapakain ko? Iyak ko lang.
Yeah, galing mo na. Ah, babay na, babay. Babay na, babay.
Bye.
Kayo.
Sabihin mo. Nakalabas. So, try natin mga katoto kung kaya natin. Isa pa, isa pa.
Tingnan niyo dito. <laughs>
<laughs> Ah, isa pa, isa pa mga katoto.
One! Two!
Ano ba yan?
Hindi na nakikita.
Parang di ata nakita mukha ko eh.
Hindi nga. Three! Two, one. Hello. Ah!
Hindi ako marunong.
Yes.
Kayo, kayo. Ang galing ng bata oh.
Ayaw.
Okay, isa pa.
Uy! Kala ko magpapakilala siya. Maalog.
Ikaw naman, ikaw naman.
Maalog. One, two, three.
Kamay mo.
Bilang. Dapat.
Oh, ang galing nila oh.
Aray.
Tayo lang di marunong eh.
Ako marunong. Lima ka. Apa. Lima. Nagawa ko na eh.
Ang galing oh. Ayan.
So hanggang dito na lang mga katoto, no? Ah, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog ko na ito. Ah, ah, sana nag-enjoy kayo sa laro ng bata, batang makulit. So sana huwag niyong kalimutan mag
Follow.
like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa naming video.
Mm. Mm. Video.
Very good. So, bye-bye na. So, bye-bye mga katoto. I love you all.